Guys, samahan nyo kami ngayon. Andito kami sa Q-Mart. Sinamahan ko yung hipag ko na namili ng mga prutas. Ang daming prutas dito yo at ang mura pa. Kasi pag bumili yung hipag ko ng mga prutas, wholesale talaga kasi pang-stock doon sa home care, sa home for the aged, para sa mga pagkain ng mga ano, ng mga matatanda, ng alaga nilang mga pasyente. Ayan po, oh, ang daming mga prutas. Sinamahan ko siya. Ayan. Ang dami po, oh. Ano po dyan, gabi na, mga bandang 7 PM na or 8 PM na. Ayan po. Kasi pag bandang medyo gabi ng ganon, ganyang oras, maraming parating na mga prutas nang gagaling ng probinsya. At saka napakamumura po ng mga prutas na yan. Ayan po, merong mga truck-truck na dumarating na nagde-deliver ng mga prutas. Ayan po, oh, iba't ibang klaseng prutas. Mamaya pong madaling araw po yan sa mga mga bandang So, eh agad po, ubos na po kaagad yung kanilang mga prutas na yan. Ubos na kaagad kasi po talagang ano, bagsakan po ng prutas dyan. Ang dami, puro mga prutas, wala mang gulay. Ayan po, oh. Tuwang-tuwa nga ako nung sinama ako ng hipag ko, di at least nakita ko yung mga ang dami-daming mga prutas na ganyan na pinamimili. Ayan, maramihan po yung naka-plastic na yon. Mga pinamili po ng ano ko yun, ng hipag ko. Ayan po, oh. Yung mga nasa plastic na yan. Ang dami-dami niya, merong, ayan. Ayan, ano lang yan, prutas lang yan. Pag namili pa yan, mga gulay, isang ano, isang XLT, ganun po. Kasi mo ang mga pasyente na sa home for the aged, yung mga tandang inaalagaan doon, merong mga ano, ang pasyente nila ngayon 72 daw eh. 72. Eh, yung pong mga staff pa nila, mga empleyado at mga ano, marami din. Merong mga 50, 50 katao. Kaya doon, pagka andun kami, ako, naku, parang piyesta ng piyesta. Eh, ang cook po nila, ang dami nilang cook. Ilan ba yung cook nila? Apat ata o lima ang cook nila. O, ayan po, oh.
Ayan yung mga nakalagay po sa nakabundle na yon, nasa mga plastic na yon. Mga naipamili po ng hipag ko yon. Ano lang po yan, ilang mga 1 week lang po yan or ano, 2 weeks. Ubos na po yun, 1 week lang yan. Pag namili po siya talagang maramihan talaga. At siyempre nga man, para sa mga stock sa mga pasyente. Pati mga saging, ayan po, ang dami oh. Ala pa pong masyadong mamimili kasi ano nga, bukas ng umaga, madaling araw pa ang mga bilihan ng mga tindera or mga namimili, ganon.